Hello mga mamshi! Mag-unbox tayo nito. Nabili ko sa online. Ayan, unan siya po, unan. Ayan. So, ang gagawin natin dito, ayan, meron siyang push button here, tapos may lock. So, unan po ito. Ang gagawin natin, i-push po natin siya para, okay, keep pushing, para maging unan. Ayan, maano na siya. Keep pushing para maging unan. Pwede ito madala sa ano, sa labas. Sa Taobao ko po ito nabili. Yan. Ano ba? Oh, mayroon pa pala dito lock. Oh, para ano. Yan. So, mura lang po to. Murang unan. Hindi lang basta-basta. <laughs> Tingnan natin kung magkano to, guys. Ayan. To receive. Nabili ko lang po siya ng thirteen dollar, Hong Kong dollar. Travel pillow. Taobao. Ayan. Ay, ilak pala natin to. Kaya pala hindi na ano eh, kasi kailangan natin ilak. <laughs> Ilak po natin dito. Lumalabas yung <laughs> lumalabas yung hangin. Kaya pala eh. <laughs> Ayan guys, so be sure na ilak natin dito kasi tanggalin natin ito kapag gusto na natin i ano i-keep, <laughs> ligpitin. Kasi pang, pang ano to eh. Pang travel pillow. Pag nasa park. Kaya pala eh, tagal. Ayan, lumubo na siya guys. <laughs> Yan, okay na. <laughs> Ayan, okay na to. So, after siyang ano, after nito, wala nang ano, oh. Bapi. Yan, may ano na. So, ang gagawin natin, nilalak lang natin dito. Aray. Ayan. Mm. Ayan. Ayan, guys. So, lock na siya. So, mayroon na tayong pillow. Yan. Anuhin natin. Yan. So, maging, pwede na natin tong anuhin. Pwede na natin gamitin sa labas. Yan. Pag nasa ano tayo. Nasa park. Ayan, guys. Yay! Aha. Ayan. Yan. Ganda. So, pag gusto na natin ligpitin, so ang gagawin natin, tanggalin lang natin to. Yung lock niya, ayan. Tapos, ang kanina, <laughs> ito. Kailangan natin to ligpitin ito. So, para lumabas yung hangin. Yun. Yun. Ayan, lumalabas na siya. Ayan, wala. Tapos na. Yun. Galing, galing. So, pwede na natin itong madala sa labas. Para kung gusto natin magpahinga, meron po tayong pillow. Travel pillow from Taobao. thirteen Hong Kong dollar. Ayan guys, so order na.